Mga lods. Magluluto pala ako mga lods. Isda. Ito. Nagpakulo tayong mainit mga lods. So lagay natin yung ating rekado. So sabay-sabay na mga lods. So ganito ang ating ano lods. So takipin muna natin mga lods. Sabay na rin natin yung sili. So ito na mga katami, ilagay na natin yung isda mga katami. Isda-isda lang tayo mga katams kasi mainit na yun ng panahon. Ito mga katams, so ating isda, ilagay na natin. So lagay na rin natin asin mga katams. Lagyan natin magpalasa. So ayan, ito na. Hintayin na lang natin kumulo. Lagay natin yung gulay. So okay na mga katami. Lagay na natin yung ating ano, kulong-kulo na ito masyado mga katami. So ilagay na natin yung ating gulay. Unahin natin yung talbos ng kalabasa natin mga katami. Ayan, oh, sarap ito mga katami. Talbos ng malunggay. So masustansya talaga dito mga katami pag nasa bundok tayo. So tikman natin yung sabaw mga katami kung ano nga ba yung lasa natin. Ano, kung okay na ba ang timpla natin. Yummy mga katami. So mamaya titikman na natin. So tirahin muna natin to mga katami. Magbe-break time muna tayo ng ano, gulay. Sigurado sarap nito mga katami. Kakapitas ko lang ito mga katami.
Suwabing suwabe mga katami. Bagong pitas to mga katami. Doon natin kinuha sa baba. So thank you for watching.